Paano gamitin ang supper salary? So, sa mga agency lang to pwede. Pag natapos yan, click mo yung manage at mamili ka dyan kung ilan yung gusto mong tao sa member mo ang pwede mong pasahurin. Pwedeng 7, pwedeng 10. Tapos pindutin yung plus at ilagay mo yung amount ng ipapasahod mo sa kanila weekly. Pwedeng sa PK, pwedeng sa live. So pagkatapos nun, pindutin mo yung confirm. At pagkatapos, i-manage. Pindutin mo yung plus. Hanapin mo yung member mo dyan kung sino gusto mong pasahod. So, click mo lang ganyan, ganyan. Kung 10 or ilan, nasa sa iyo. Yung sapat sa pera mo. Tapos pag natapos mo na yan, pindutin mo yung confirm payment. So, ganun lang.